Hello, good morning. Good morning ka mga nice people. Atong tan-aw ng atong panahon karon kung wala na bay bagyo, no? Ama kay aron makapaninda ta og sayo. Nya 6:30 naman ang oras, mga ka-nice people. Atong tan-awon ang kabukiran kung wa na bay uwan. Uy, naga-fogging man ang kabukiran. So mao ni ang Bonifacio Street, mga ka-nice people. Ug ako sa gi-try nga akong i-video ang akong bag-ong phone. Uy, to ara si Manong Ipi, nga guard, security guard diha sa eskwelahan nya kadto na ay putput driver nagwaiting sa iyang mga pasahero. Oh, pauwi na si Manong Ipi sa ilang bahay. Akala mo kung saan ang kanilang bahay. Nandoon lang oh. Doon, dyan lang, dyan, dyan, dyan lang sa may unahan. Hello! So, mao ni ang among kabuntagon diri sa among lugar sa Baybay City. Okay, good morning.